Mongkok guys, gusto niyo mabili ng mga luggage. Ayan, daming luggage. Yan, dami. Mura lang dito sa Exit C3. Exit C3 Mongkok. So, if you want to buy yan, then mga souvenir, 1 pieces, 6 pieces. Ay guys, so 6 pieces. 6 pieces, 100. Oh, ito. 6 pieces, 100 bag. Mga pasalubong nyo sa atin. 6 pieces. Oh, 10 pieces, 100. So guys, so 10 pieces.
Oo.
Oh, 10 pieces, 100.
Isa lang kay 29.
Makaless ka, oh. Ang cute. Diba? Kahit pang market ba? So, para mag-sampu na lang siya.
Pag isa lang bilihin mo, 29.
29.
Oo, maganda.
So, tag-sampu na lang ang malalabas. Mga pasalubong ba, oh? Nice, no? Oh, ang ganda nito. So, ayan. Ang cute niya. So, ayan pa guys. So, mga souvenir. And, ayan. Oh. Ayan. Gusto nyo yan. Ang dami dito sa Mongkok Exit C3. Paglabas nyo guys. Lampas ng Jollibee. Ang cute. Huh? Ang cute nito. Ayan, very, very low price dito. Ayan. Kung gusto nyo bumili dito, punta na kayo sa Mongkok. Mga bags. Ayan. Mga collection. Ang ganda, oh. Punta kayo sa Mongkok. Mongkok. Many bags you can buy here. Pasalubong. Yes. Punta kayo dito sa Mong. Ayan. Bili kayo. Sa mga gustong mag-tour dito, mga bibili kayo mga abubot. Dito 7 pieces. Mga is. Mga fancy. Kahit ano guys, ito, mga pang-massage. Ay, ito yung hinahanap, mga pang-massage. Yan. Punta kayo dito, 29 for 164 doon. Ano siya? Oh, ayan. Punta lang kayo dito guys sa Mongkok. So cute. Ayun, bagong bukas. Magkano? Ah, Pio. Oh, tingnan nyo na mura lang dito.
Mga pasalubong. Luggage.
Sir, 210.
<laughs> Luggage yan. Mura lang. Ano kayo dito? Oh, parang uulan. Sale guys. So, ayun pa oh, mga ano. Ah,